Hello mga ka-R R, flex ko lang itong mga alaga naming hamster. Last two months, eh, nagpabili ako ng mag-asawang hamster. Ayan. And then, wala pang kalahating buwan is nanganak na, nanganak na ng anim. Nakakatuwa dahil ang bilis. Ang bilis, uh, ang bilis palang manganak ng, ng hamster. Ganyan. Ngayon, wala pang, um, as maybe after three weeks, ganyan, nanganak again. Nanganak again ng pito. So, dumami na sila. So, ngayon is nang-, nanganak ulit si Nanay Hamster. Nanganak ulit ng anim. So, ayan. Padami na ng padami. Padami na ng padami. Pero ang sabi nga nila, syempre si Nanay Hamster, pag once na malapit na manganak, eh kailangan ng i-separate. Sabi, i-separate na ng bahay kasi pag nanganak is may tendency daw na kakainin daw ni Tatay Hamster yung, yung babies nila, ganon. Pero sa ginawa namin is hindi namin sineparate. Ganyan. Hanggang sa lumaki at nanganak ulit si Hamster, hindi naman. Hindi naman si Tatay Hamster eh nanginain ng baby. Ganyan. So hanggang sa manganak ulit ng pangalawa, the same situation, hindi namin isineparate yung, yung nanay, ganyan, kasi sabi ng friend ko, si Edsel, eh pag ise-separate daw kahit isang araw lang, pag pinagsama-sama mo na sila is hindi na daw ano, hindi na daw sila magkakilala, ganun. Doon na mag-umpisa mag-away-away na sila. Kaya ang ginawa is talagang halo-halo na lang sila dito. O ayan. So dumami na sila, mahigit twenty na from dalawang from dalawa, yung mag-asawa lang, ngayon is mahigit twenty na itong ating alagang hamster within two months. Ayan. Pakita natin yung mga baby hamster. Titingnan ko nga. O, ito. O, see? Ito lang yung baby hamster. O, ayan. O. Anim yung mga yan, mga ka-R R. O, ayan. Kahalubilo na nilang ano, ka-, kahalubilo na lang nila. Hindi naman nanginginain itong mga naunang mga hamster, kaya okay lang. Okay lang na magkakasama sila.
Pero sa na, napanood ko nga sa, sa YouTube din is kailangan i-separate nga. Pero ito nga, itinry din naman namin wag i-separate, okay din naman. O ayan o. Ayan, hila-hila pa ni nanay yun, si Nanay Hamster. Kasi ang galing din, nakada, nakadapa kasi kung magpadede si Nanay Hamster. Kaya pag tumakbo siya, eh, hila-hila din niya yung mga anak niya. Ganon. Oh. Oh, ito yung mga baby hamster. Oh, ayan. Okay lang din naman. I mean, three days o four days na itong ano, na i-, na ipanganak ni Nanay Hamster. Ayan. Anim yung mga yan, siyempre, sa dami natakpan na ng mga tissue. Kasi, bibigyan mo talaga siya ng tissue, yung pinakumo, pinakang kumot nila. Sila na yung bahalang mag, ano, sila na yung bahalang maggutay-gutay, ganyan. Tignan natin yung mga ibang babies. Kung saan, kung saan, ay, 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 ay. Ayun, ayun yung isa, oh. Oh. Hila-hila ng nanay kasi nadede. So, ayan. Hindi naman, hindi naman pala ano, hindi naman nanginginain ng baby ang mga malalaking hamster. Kaya yan. Eh sabi nga ng friend ko, huwag paghiwa-hiwalayin. At pag pinaghiwa-hiwalay, eh hindi na sila magkakakilala later on. Mag-away-away na sila. Kaya ang ginawa is, gumawa lang ng extension. Dati kasi ito lang yung kulungan, and then gumawa lang na ng extension. Yan. Pakita ko yung extension. So ito yung extension ng kulungan. Ayan. Ayan. Ayan mga ka-R R. Hoy. Huwag kang ano, mahulog ka, mataas tong kulungan nyo. Ayan. Ito yung extension ng kanilang bahay. Ayun. Hoy, huwag makulit. Mahulog kayo. Ayan. Huwag makulit. Naku. Ayan. Ito yung extension nga. Para maging maluwag lang. Ayan. Ayaw nila matulog dito sa kulungan na to. Basta pag ano, dito lang sila, ganun. Pero hindi sila natutulog dito. Ayun. Doon sila sama-sama sila doon sa may maraming tissue. Ayan. Kasi mayroon namang, ayun, yung pipe na yon, may daanan sila doon. Ayun. Dalawa yung dinadaanan nila.
Ayan. Pero pag matutulog na, sam, ayun, pag matutulog na, sama-sama na sila doon sa may, sa isang kulungan sa may maraming tissue. Ayan. Kaya yung mga nag-aalaga ng hamster dyan, okay din naman pala na sama-sama sila. Oo, huwag paghiwa-hiwalayin para hindi, hindi sila ano mag-away-away. Ayan, lahat kinakain nila kahap. Ay, kanina umaga yan, binigyan ko sila ng sweet corn. Ayan. Malapit na nilang maubos. Binibigyan ko sila ng tinapay. Ito, tinapay ito. Ayan. Ayan. Tapos, ayun nga, bumibili ako ng feeds para sa kanila. Mura lang naman, five riyals ang kilo. Ayan. Oh. Ayan yung pipe na dinadaanan nila. Ayan, ayan, ayan. Lumabas na si hamster. So, ayan lang mga ka-R R. Pwede mo pala silang pagsama-samahin. Diba, huwag kayo lumabas. Huwag kayo sa pinto at baka mahulog kayo, mataas to. Uy. Mababait naman sila. Mababait. Hoy, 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 hoy. Ayan. Balikan natin itong isang kulungan. O, diba? Ang sarap lang ng tulog ni Baby Hamster. Ayan. Wala lang siyang pakialam sa mga malilikot niya mga ate at kuya. Ayan. So, yung lahat ng ito, yung laman ng kulungan na ito is magkakapatid lang lahat. O, ayan yung kanilang nanay. Ayan, o. O, ayan. Ang hindi ko lang alam, itong mga naunang anak, kung kailan din sila manganganak. At pag nanganak ay talagang, nako, crowded na talaga. Ganon. Ayan. O, ayan lang. O, ganyan lang. O. Dinadaan-daanan nila lang yung baby, yung mga baby. Ayan. Aray ko, ang sakit. O, see? Yan yung mga baby. O. Na, nasabi nga ng ibang nag-aalaga ng hamster, need to separate, pero hindi naman. Hindi naman nila kinakain. Ayan nga, oh. Basta ang importante is hindi sila nawawalan ng pagkain. Talagang bastante sila sa pagkain. Binibigyan ko sila ng pechay. Kasama ko yung dalawang friends, si Andy twelve Channel at si Edsel. Yan. Nagbibigay kami ng pechay. Uh, kahit talbos ng ano, kamote, kinakain. Talbos ng kangkong. Ganon.
Tapos ayun, binibigyan ko ng tinapay at saka nga yung feeds. Basta bastante lang sila sa pagkain para sure na hindi nila kainin yung mga babies. Kasi sabi nga naman ng iba is pag gutom daw, syempre wag pagutuman para hindi nila kainin yung mga maliliit na hamster. Kaya ganun lang. Kaya no need to separate. Ayan. So marami na sila. Mahigit twenty na sila within two months. Kasi yung unang anak is anim, and then pito, and then anim again. Ayan, oh. Yan si nanay, oh. Ayan, ayan si nanay. Yan ang nanay nila. Oh. Ang galing. Parang, para bang kinukutukutuhan din niya si baby. Ganyan, oh. Oh. Papadede na. Sa lagay na yan is nagpapadede na siya. Ganyan. Oh, ayan. Ayan sila. Oh, ayan sila, oh. Oh. Lilinggit. Ang cute. Hmm. Si tatay, hindi ko nakikita kung nasaan si tatay, kung saan siya sumuksok. Kasi pag mga ganitong tanghali is ano, masarap ang ano, ang tulog nila. Like yun, oh, yun, yun, yun. Tahimik lang yung isa doon sa gilid. Oh. May mga nakasuksok sa mga pipe, ganyan. Ito, for sure may laman to. Ito, ito, may laman to. Kasi nilagay ko ng pipe dito sa may pintuan para pag binubuksan ko, hindi agad-agad eh nakakatalon sila. Mataas kasi yung kulungan, kawawa din naman pag nahulog. Tingnan natin kung ano ang laman ng pipe na to, kung ilan sila. I, i- ano ko, itataktak ko. Ay wala, walang laman. <laughs> Ayan. Yung isa, ang sarap ng tulog doon sa carton na yon, yung may pipe doon. O, ayan. Ewan ko kung nasaan yung tatay nila. So, yan, ayan, ayan. Hmm. Ayan, suksok sila doon. Oh. Ito yung ano, ayan, itong hamster na to. Ayan. Ito yung sinundan ng bagong panganak na hamster. Hello. Kaya ang galing din. After three weeks, manganganak ulit si si nanay. Oh.
Kaya mada- madaling dumami. Ganyan na lang yan, hindi ko na sila, hindi na namin sila i-separate pa. Hanggang sa maging crowded na sila, ganun. Oh, see? Dun sa pinagbilhan namin, dun sa pet shop. Ayan. Tinanong namin kung magkano ang bili. Tama ba na two riyals ang isa? Eh, samantalang ang pagkakabili namin sa ng isang piraso kanila is fifteen riyals. Tapos ang bili two riyals lang. Kaya sabi ko, alagaan na lang. Marami namang ano, marami naman silang pagkain dito. Mayroon naman yung garden na maraming talbos ng kamote, kangkong, ayan, pechay. Tapos ano, ano pa yung isa, lettuce, oh. Tapos feeds, ayan. Okay na yon. Marami silang pagkain. Kaya alagaan na lang eh. Dos, dos lang naman ang ano, ang bili. Dapat lima man lang sana, ganun. Mm. Kasi ang benta nila fifteen. Tapos dos ang bili. Ayan. Oh, ayan. So, yun lang ang ano masasabi ko sa mga alaga naming hamster. Ayan, na pag ganitong tanghali is super, super ano sila, tulog, tulog, tulog. Nagulat ako. Ayan, oh, hila-hila na niya yung mga anak niya. Oh. Ayan, hila-hila na niya.